Ang mga Gawa ng mga Apostol. Kabanata 17, Mga Tagapagbalita ng Ebanghelyo. Ang kabanatang ito ay batay sa mga Gawa Kapitulo 13 versikulo 4 hanggang 52. Isinugo ng Espiritu Santo, sina Pablo at Bernabe, pagkatapos ng kanilang ordinasyon ng mga kapatid sa Antioch, ay umalis patungong Seleucia, at mula roon ay naglayag sila patungong Cyprus. Sa gayon sinimulan ng mga apostol ang kanilang unang paglalakbay bilang misyonero. Ang Cyprus ay isa sa mga lugar kung saan tumakas ang mga mananampalataya mula sa Jerusalem dahil sa pag-uusig pagkatapos ng pagkamatay ni Esteban. Mula sa Cyprus ang ilang lalaki ay naglakbay patungong Antioquia, na ipinangaral ang Panginoong Hesus. Gawa Kapitulo 11 versikulo 20. Si Bernabe mismo ay, sa lupain ng Cyprus, mga Gawa Kapitulo 4 versikulo 36, at ngayon siya at si Pablo, na sinamahan ni Juan Marcos, isang kamag-anak ni Bernabe, ay dumalaw sa islang ito. Ang ina ni Marcos ay isang nakumbert sa relihiyong Kristiyano, at ang kanyang tahanan sa Jerusalem ay isang asylum para sa mga alagad. Doon sila ay palaging sigurado ng isang welcome at isang panahon ng pahinga. Noong isa sa mga pagdalaw na ito ng mga apostol sa tahanan ng kanyang ina, iminungkahi ni Marcos sina Pablo at Bernabe na samahan niya sila sa kanilang paglalakbay bilang misyonero. Nadama niya ang paglingap ng Diyos sa kanyang puso at nagnanais na italaga ang kanyang sarili ng buo sa gawain ng ministeryo ng Ebanghelyo. Pagdating sa Salamis, ang mga apostol ay ipinangaral ang salita ng Diyos sa mga sinagoga ng mga Hudyo. At nang sila ay maglakbay sa pulo hanggang sa Paphos, ay nakasumpong sila ng isang mangkukulam, isang huwad na propeta, isang Hudyo, na ang pangalan ay Bar, si Jesus, na kasama ng kinatawan ng lupain, si Sergius Paulus, isang taong mabait, na tinawag si Bernabe at si Saulo, at ibig nilang marinig ang salita ng Diyos. Ngunit si Elimas na mangkukulam, sapagkat gayon ang kanyang pangalan sa pagpapakahulugan, ay sumalungat sa kanila, na nagsisikap na ilayo ang kinatawan sa pananampalataya. Hindi nang walang pakikibaka na pinahihintulutan ni Satanas ang kaharian ng Diyos na maitayo sa lupa. Ang mga puwersa ng kasamaan ay nakikibahagi sa walang tigil na pakikidigma laban sa mga ahensyang itinalaga para sa pagpapalaganap ng Ebanghelyo, at ang mga kapangyarihan ng kadiliman ay lalong aktibo kapag ang katotohanan ay ipinahahayag sa harap ng mga taong may reputasyon at napakahusay na integridad. Ganito ang nangyari nang si Sergius Paulus, ang kinatawan ng Cyprus, ay nakikinig sa mensahe ng Ebanghelyo.
Ang kinatawan ay nagpatawag ng mga apostol, upang siya ay maturuan sa mensahe na kanilang dinala upang dalhin, at ngayon ang mga puwersa ng kasamaan, na gumagawa sa pamamagitan ng mangkukulam na si Elimas, ay naghangad sa kanilang mga masamang mungkahi na italikod siya sa pananampalataya at sa gayon ay hadlangan ang layunin ng Diyos. Sa gayon ang nahulog na kalaban ay palaging gumagawa upang panatilihin sa kanyang hanay ang mga taong may impluwensya na, kung magbabalik loob, ay maaaring magsagawa ng mabisang paglilingkod sa layunin ng Diyos. Ngunit ang tapat na manggagawa ng Ebanghelyo ay hindi kailangang matakot na matalo sa kamay ng kaaway, sapagkat ito ay kanyang pribilehiyo na mabigyan ng kapangyarihan mula sa itaas upang mapaglabanan ang bawat impluwensya ni Satanas. Bagaman lubhang pinahihirapan ni Satanas, si Pablo ay nagkaroon ng lakas ng loob na sawayin ang isa na sa pamamagitan niya ay gumagawa ang kaaway. Napuspos ng Espiritu Santo, ang apostol ay nakatingin sa kanya, at nagsabi, "O puspos ng lahat ng katusuhan at lahat ng kasamaan, ikaw na anak ng dyablo, ikaw na kaaway ng lahat ng katwiran, hindi ka ba titigil sa pagbaluktot ng mga matuwid na daan ng Panginoon? At ngayon, narito, ang kamay ng Panginoon ay sumasa iyo, at ikaw ay magiging bulag, na hindi nakakakita ng araw sa isang panahon." At pagdakay bumagsak sa kanya ang isang ulap at isang kadiliman, at siya'y naglibot-libot na naghahanap ng maaakay sa kanya sa pamamagitan ng kamay. At ang kinatawan, nang makita niya ang nangyari, ay naniwala, na namangha sa aral ng Panginoon. Ipinikit ng mangkukulam ang kanyang mga mata sa mga katibayan ng katotohanan ng Ebanghelyo, at ang Panginoon, sa matuwid na galit, ay pinapikit ang kanyang likas na mga mata, na pinaikit sa kanya ang liwanag ng araw. Ang pagkabulag na ito ay hindi permanente, ngunit para lamang sa isang panahon, upang siya ay mabigyang babala na magsisi at humingi ng kapatawaran sa Diyos na kanyang labis na nasaktan. Ang kalituhan kung saan siya dinala sa gayon ay naging walang epekto sa kanyang tusong sining laban sa doktrina ni Kristo. Ang katotohanan na siya ay obligadong magngapa sa pagkabulag ay nagpapatunay sa lahat na ang mga himala na ginawa ng mga apostol, at na tinuligsa ni Elimas bilang tusong kamay, ay ginawa sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos. Ang kinatawan, na kumbinsido sa katotohanan ng doktrinang itinuro ng mga apostol, ay tinanggap ang Ebanghelyo. Si Elimas ay hindi isang taong may pinag-aralan, gayunpaman, siya ay katangi-tanging angkop na gawin ang gawain ni Satanas. Yaong mga nangangaral ng katotohanan ng Diyos ay makakatagpo ng tusong kalaban sa maraming iba't ibang anyo. Minsan ito ay sa taong may pinag-aralan, ngunit mas madalas sa mga ignorante, mga tao, na sinanay ni Satanas na maging matagumpay na mga instrumento upang linlangan ang mga kaluluwa. Tungkulin ng ministro ni Kristo na tumayong tapat sa kanyang pwesto, sa takot sa Diyos at sa kapangyarihan ng kanyang kapangyarihan.
Sa gayon ay malilito niya ang mga hukbo ni Satanas at maaaring magtagumpay sa pangalan ng Panginoon. Nagpatuloy si Pablo at ang kanyang kasama sa kanilang paglalakbay, patungo sa Perga, sa Pamphylia. Ang kanilang paraan ay nakakapagod, sila ay nakatagpo ng mga paghihirap at kahirapan, at sila ay nabalot ng mga panganib sa bawat panig. Sa mga bayan at lungsod na kanilang dinaanan, at sa kahabaan ng malungkot na mga lansangan, napaliligiran sila ng mga panganib na nakikita at hindi nakikita. Ngunit natutunan nina Pablo at Bernabe na magtiwala sa kapangyarihan ng Diyos na magligtas. Ang kanilang mga puso ay napuno ng maalab na pag-ibig para sa mga kaluluwang namamatay. Bilang tapat na mga pastol na naghahanap ng nawawalang tupa, hindi nila inisip ang kanilang sariling kaginhawahan at kaginhawahan. Nakalimot sa sarili, hindi sila nanghina kapag pagod, gutom, at giniginaw. Iisa lamang ang kanilang nakikita, ang kaligtasan ng mga naligaw ng malayo sa kawan. Dito na si Mark, na nalulula sa takot at panghihina ng loob, ay nag-alinlangan ng ilang panahon sa kanyang layunin na ibigay ang kanyang sarili ng buong puso sa gawain ng Panginoon. Hindi sanay sa kahirapan, siya ay nasiraan ng loob sa mga panganib at kakulangan sa daan. Siya ay nagtrabaho ng may tagumpay sa ilalim ng paborableng mga pangyayari, ngunit ngayon, sa gitna ng oposisyon at mga panganib na kadalasang bumabagabag sa pioneer na manggagawa, nabigo siyang magtiis ng katigasan bilang isang mabuting kawal ng krus. Hindi pa niya natutunang harapin ang panganib at pag-uusig at kahirapan ng may matapang na puso. Habang ang mga apostol ay sumulong, at ang mas malalaking paghihirap ay nahuli, si Marcos ay natakot at nawala ng lakas ng loob, tumangging lumayo at bumalik sa Jerusalem. Ang paglisan na ito ay naging dahilan upang hatulan ni Pablo si Marcos ng hindi pabor, at kahit na mahigpit, sa loob ng ilang panahon. Sa kabilang banda, si Bernabe ay may hilig na patawarin siya dahil sa kanyang kawalan ng karanasan. Nadama niya ang pagkabalisa na hindi dapat talikuran ni Marcos ang ministeryo, dahil nakita niya sa kanya ang mga kwalipikasyon na angkop sa kanya upang maging kapaki-pakinabang na manggagawa para kay Kristo. Sa paglipas ng mga taon ang kanyang pagmamalasakit sa ngalan ni Marcos ay lubos na ginantimpalaan, sapagkat ang binata ay ibinigay ang kanyang sarili ng walang pag-aalinlangan sa Panginoon at sa gawain ng pagpapahayag ng mensahe ng Ebanghelyo sa mahihirap na larangan. Sa ilalim ng pagpapala ng Diyos, at ng matalinong pagsasanay ni Bernabe, siya ay naging isang mahalagang manggagawa. Pagkatapos ay nakipagkasundo si Pablo kay Marcos at tinanggap siya bilang isang kamanggagawa. Inirekomenda rin niya siya sa mga taga-Kolosas bilang isang kamanggagawa sa kaharian ng Diyos, at isang kaliwan sa akin.
Kolosas Kapitulo 4 versikulo 11. Muli, hindi nagtagal bago ang kanyang sariling kamatayan, binanggit niya si Marcos bilang kapaki-pakinabang sa kanya para sa ministeryo. Ikalawang Timoteo Kapitulo 4 versikulo 11. Pagkaalis ni Marcos, dumalaw sina Pablo at Bernabe sa Antioquia sa Pisidia at sa araw ng Sabat ay pumasok sa sinagoga ng mga Hudyo at naupo. Pagkatapos ng pagbasa ng kautusan at ng mga propeta, ang mga pinuno ng sinagoga ay nagsugo sa kanila, na nagsasabi, "Mga kapatid, kung mayroon kayong anumang salita ng pangaral sa mga tao, ay sabihin ninyo." Palibhasa'y inanyayahan na magsalita, tumayo si Pablo, at kinumpirma ang kanyang kamay na nagsabi, "Mga lalaki ng Israel, at kayong nangatatakot sa Diyos, makinig kayo." Pagkatapos ay sinundan ng isang kahangahangang diskurso. Nagpatuloy siya sa pagbibigay ng kasaysayan ng paraan ng pakikitungo ng Panginoon sa mga Hudyo mula sa panahon ng kanilang paglaya mula sa pagkaalipin sa Ehipto, at kung paano ipinangako ang isang tagapagligtas ng binhi ni David, at buong tapang niyang ipinahayag na, ito ang binhi ng tao ay ang Diyos ayon sa kanyang pangako ay nagbangon sa Israel ng isang tagapagligtas, si Jesus, nang si Juan ay unang ipinangaral bago siya dumating ng bautismo ng pagsisisi sa buong bayan ng Israel. At nang matupad ni Juan ang kanyang tungkulin, ay sinabi niya, "Sino sa akala ninyo ako? Hindi ako siya, ngunit, narito, dumarating ang isang kasunod ko, na ang mga sapatos ng kanyang mga paa ay hindi ako karapat-dapat na kalagan." Kaya may kapangyarihan siyang ipinangaral si Jesus bilang tagapagligtas ng mga tao, ang Mesiyas ng Propesya. Nang magawa ang pagpapahayag na ito, sinabi ni Pablo, "Mga lalaki at mga kapatid, mga anak ng lahi ni Abraham, at sinuman sa inyo na may takot sa Diyos, sa inyo ay ipinadala ang salita ng kaligtasang ito. Sapagkat ang mga nananahan sa Jerusalem, at ang kanilang mga pinuno, sapagkat hindi nila siya nakikilala, ni ang mga tinig ng mga propeta na binabasa tuwing Sabath, ay kanilang tinupad ang mga ito sa paghatol sa kanya." Hindi nag-atubili si Pablo na sabihin ang malinaw na katotohanan tungkol sa pagtanggi ng tagapagligtas ng mga pinunong Hudyo. Bagaman wala silang nakitang dahilan ng kamatayan sa kanya, ang pahayag ng apostol, gayunman ay hiniling nila kay Pilato na siya ay patayin. At nang kanilang matupad ang lahat ng nasusulat tungkol sa kanya, ay ibinaba nila siya sa puno, at inilagay sa isang libingan. Ngunit binuhay siya ng Diyos mula sa mga patay, at nakita siya ng maraming araw sa mga nagsiyahong kasama niya mula sa Galilea hanggang Jerusalem, na mga saksi niya sa mga tao.
Ipinapahayag namin sa inyo ang mabuting balita, ang pagpapatuloy ng apostol, kung paanong ang pangako na ginawa sa mga magulang, ay tinupad ng Diyos sa atin na kanilang mga anak, sa pagkabuhay na mag-uli ni Jesus kay Jesus, gaya rin ng nasusulat sa ikalawang awit, "Ikaw ay aking anak, sa araw na ito ay ipinanganak kita." At tungkol sa pagbangon niya sa kanya mula sa mga patay, na ngayon ay hindi nababalik sa kabulukan, ay sinabi niya sa ganitong paraan, "Ibibigay ko sa iyo ang tunay na mga awa ni David." Kaya't sinasabi rin niya sa ibang awit, "Hindi mo pahihintulutan ang iyong banal na makakita ng kabulukan." Sapagkat si David, pagkatapos na makapaglingkod sa kanyang sariling lahi sa pamamagitan ng kalooban ng Diyos, ay nakatulog, at inihiga sa kanyang mga magulang, at nakakita ng kabulukan, datapwat siya, na muling binuhay ng Diyos, ay hindi nakakita ng kabulukan. At ngayon, nang sabihin ng malinaw ang katuparan ng pamilyar na mga propesya hinggil sa Mesiyas, ipinang-aral ni Pablo sa kanila ang pagsisisi at ang kapatawaran ng kasalanan sa pamamagitan ng mga kabutihan ni Jesus na kanilang tagapagligtas. Alamin ninyo, ang sabi niya, na sa pamamagitan ng taong ito ay ipinangangaral sa inyo ang kapatawaran ng mga kasalanan, at sa pamamagitan niya ang lahat ng nagsisisampalataya ay inaaring ganap sa lahat ng mga bagay, na hindi kayo inaring ganap sa pamamagitan ng kautusan ni Moises. Ang Espiritu ng Diyos ay sumabay sa mga salitang binigkas, at ang mga puso ay naantig. Ang pag-apela ng apostol sa mga hula sa Lumang Tipan, at ang kanyang pagpapahayag na ang mga ito ay natupad sa ministeryo ni Jesus ng Nazareth, ay nagdala ng pananalig sa maraming kaluluwang nananabik sa pagdating ng ipinangakong Mesiyas. At ang mga salita ng katiyakan ng tagapagsalita na ang masayang balita ng kaligtasan ay para sa Hudyo at Gentil, ay nagdulot ng pag-asa at kagalakan sa mga hindi ibinilang sa mga anak ni Abraham ayon sa laman. Nang makalabas ang mga Hudyo sa sinagoga, nakiusap ang mga Gentil na ang mga salitang ito ay ipangaral sa kanila sa susunod na Sabbath. Nang tuluyang masira ang kongregasyon, marami sa mga Hudyo at mga proselito ng relihiyon, na tumanggap sa masayang balitang ipinadala sa kanila noong araw na iyon, ay sumunod kina Pablo at Bernabe, na, sa pagsasalita sa kanila, ay humimok sa kanila na manatili sa biyaya ng Diyos. Ang interes na napukaw sa Antioquia ng Pisidia sa pamamagitan ng talumpati ni Pablo ay pinagsama-sama sa susunod na araw ng Sabbath, halos ang buong lungsod, upang marinig ang salita ng Diyos. Datapwat nang makita ng mga Hudyo ang karamihan, ay nanggapuspos sila ng inggit, at sila'y nagsalita laban sa mga bagay na sinalita ni Pablo, na sumasalungat at namusong.
Nang magkagayoy lumakas ang loob nina Pablo at Bernabe, at sinabi, kinakailangan na ang salita ng Diyos ay sa inyo munang salitain, datapwat yamang inyong inalis ito sa inyo, at inyong hinahatulan ang inyong sarili na hindi karapat-dapat sa buhay na walang hanggan, narito, kami ay bumabalik sa mga Gentil. Sapagkat gayon ang iniutos sa atin ng Panginoon, na sinasabi, itinakda kitang maging ilaw ng mga Gentil, upang ikaw ay maging para sa kaligtasan hanggang sa mga dulo ng mundo. Nang marinig ito ng mga Gentil, ay natuwa sila, at niluwalhati nila ang salita ng Panginoon, at nagsisampalataya ang lahat ng itinalaga sa buhay na walang hanggan. Lubos silang nagalak na kinilala sila ni Kristo bilang mga anak ng Diyos, at may pusong nagpapasalamat na nakinig sila sa salitang ipinangaral. Ang mga naniwala ay masigasig sa pagpapahayag ng mensahe ng Ebanghelyo sa iba, at sa gayon ay nailathala ang salita ng Panginoon sa buong rehiyon. Mga siglo bago, ang panulat ng inspirasyon ay natunton ang pagtitipon na ito ng mga Gentil, ngunit ang mga makahulang pananalita na iyon ay hindi naiintindihan. Sinabi ni Oseas, gayunman ang bilang ng mga anak ni Israel ay magiging gaya ng buhangin sa dagat, na hindi masusukat o mabibilang, at ito ay mangyayari, na sa dakong sinabi sa kanila, kayo'y hindi aking bayan, doon ay sasabihin sa kanila, kayo'y mga anak ng buhay na Diyos. At muli, ihahasik ko siya para sa akin sa lupa, at ako ay mahahabag sa kanya na hindi nakamit ang awa, at sasabihin ko sa kanila na hindi ko bayan, ikaw ay aking bayan, at kanilang sasabihin, ikaw ay aking Diyos. Oseas Kapitulo 1 versikulo 10, at Oseas Kapitulo 2 versikulo 23. Ang tagapagligtas mismo, sa panahon ng kanyang ministeryo sa lupa, ay inihula ang pagpapalaganap ng Ebanghelyo sa mga Gentil. Sa talinghaga ng ubasan ay ipinahayag niya sa hindi nagsisisi na mga Hudyo, aalisin sa inyo ang kaharian ng Diyos, at ibibigay sa isang bansang nagbubunga ng mga bunga nito. Mateo Kapitulo 21 versikulo 43. At pagkatapos ng kanyang muling pagkabuhay ay inatasan niya ang kanyang mga disipulo na pumunta sa buong mundo, at magturo sa lahat ng bansa. Hindi nila dapat iwanang walang babala, ngunit dapat ipangaral ang ebanghelyo sa bawat nilalang. Mateo Kapitulo 28 versikulo 19, Marcos Kapitulo 16 versikulo 15. Sa pagbabalik loob sa mga Gentil sa Antioquia ng Pisidia, hindi tumigil sina Pablo at Bernabe sa paggawa para sa mga Hudyo sa ibang lugar, kung saan man may magandang pagkakataon na magkaroon ng pagdinig. Kalaunan, sa Tesalonica, sa Corinto, sa Efeso, at sa iba pang mahahalagang sentro, ipinang-aral ni Pablo at ng kanyang mga kasamahan sa paggawa ang ebanghelyo kapwa sa mga Hudyo at mga Gentil. Ngunit ang kanilang pangunahing lakas ay mula ngayon ay nakatuon sa pagtatayo ng kaharian ng Diyos sa teritoryo ng mga pagano, sa mga tao na kakaunti lamang o walang kaalaman sa tunay na Diyos at sa kanyang anak.
Ang mga puso ni Pablo at ng kanyang mga kasamang manggagawa ay iginuhit alang-alang sa mga walang Kristo, na mga dayuhan sa bayan ng Israel, at mga dayuhan sa mga tipan ng pangako, na walang pag-asa, at walang Diyos sa sanlibutan. Sa pamamagitan ng walang kapagurang paglilingkod ng mga apostol sa mga Hentil, nalaman ng mga dayuhan at dayuhan, na, kung minsan ay nasa malayo, na sila ay nailapit sa pamamagitan ng dugo ni Kristo, at sa pamamagitan ng pananampalataya sa kanyang nagbabayad sa langhain sila, maaaring maging kapwa mamamayan ng mga banal, at ng sambahayan ng Diyos. Efeso Kapitulo 2 versikulo 12, 13, 19. Sa pagsulong sa pananampalataya, si Pablo ay walang tigil na gumawa para sa pagpapatibay ng kaharian ng Diyos sa gitna ng mga pinabayaan ng mga guro sa Israel. Patuloy niyang itinaas si Kristo Jesus bilang Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, Unang Timoteo Kapitulo 6 versikulo 15, at hinimok ang mga mananampalataya na mag-ugat at magtayo sa Kanya, at matibay sa pananampalataya. Kolosas Kapitulo 2 versikulo 7. Sa mga naniniwala, si Kristo ay isang tiyak na pundasyon. Sa ibabaw ng buhay na batong ito, maaaring magtayo ang mga Hudyo at mga Gentile. Ito ay sapat na malawak para sa lahat at sapat na malakas upang mapanatili ang bigat at pasanin ng buong mundo. Ito ay isang katotohanang malinaw na kinikilala ni Paul mismo. Sa mga huling araw ng kanyang ministeryo, nang magsalita sa isang grupo ng mga mananampalatayang Gentile na nanatiling matatag sa kanilang pagmamahal sa katotohanan ng Ebanghelyo, isinulat ng apostol, "Kayo ay itinayo sa kinasasaligan ng mga apostol at mga propeta, si Hesukristo mismo bilang pangunahing batong panulok." Efeso Kapitulo 2 versikulo 19, 20. Habang lumaganap ang mensahe ng Ebanghelyo sa Pisidia, ang di sumasampalataya na mga Hudyo ng Antioquia sa kanilang bulag na pagtatangi ay nag-udyok sa mga babaeng relihiyoso at marangal, at mga pinuno ng lungsod, at nagbangon ng pag-uusig laban kina Pablo at Bernabe, at pinalaya sila mula sa distritong iyon. Ang mga apostol ay hindi nasiraan ng loob sa ganitong pakikitungo, naalala nila ang mga salita ng kanilang guro, "Mapapalad kayo, kapag kayo ay nilapastangan ng mga tao, at kayo'y pinag-uusig, at pinagsasabihan kayo ng lahat ng uri ng kasamaan ng kasinungalingan, dahil sa akin. Manggagalak kayo, at manggagalak na lubha, sapagkat malaki ang inyong gantimpala sa langit, sapagkat gayon din ang kanilang pagyusig sa mga propeta na nauna sa inyo." Mateo Kapitulo 5 versikulo 11, 12. Ang mensahe ng Ebanghelyo ay sumusulong, at ang mga apostol ay may lahat ng dahilan para madama ang lakas ng loob.
Ang kanilang mga gawain ay lubos na pinagpala sa mga Pisidian sa Antioquia, at ang mga mananampalataya na kanilang iniwan upang isulong ang gawain ng mag-isa sa isang panahon, ay napuspos ng kagalakan at ng Espiritu Santo. Dito nagtatapos ang Kabanata 17. Para updated ka sa susunod na kabanata, ay huwag kalimutang mag-subscribe, mag-follow at mag-share sa ating channel Renilab TV. Maraming salamat po.